Noong ika sixteen na siglo, habang ang Europa ay nasa gitna ng nakakikilabot na pandemya ng Black Death, ang mga bayan at nayon ay puno ng takot, kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Ang sakit ay kumakalat ng mabilis at libo-libo ang namamatay araw-araw. Sa gitna ng kaguluhan, ang mga libingan ay napuno ng mga bangkay at ang mga gravedigger ay naging abala sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Sa bayan ng Vilsburg, nakilala si Tomas, isang gravedigger na tanyag hindi dahil sa kanyang sipag, kundi dahil sa kanyang kasakiman. Habang ang iba ay nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay, si Tomas ay nakahanap ng pagkakataon upang makinabang mula sa trahedya. Sa bawat bangkay na inilibing niya, hinuhubaran niya ito ng mga alahas, barya, at kahit anong mahalagang bagay na naiwan sa kanilang katawan. Hindi niya iniisip ang kabanalan ng kanyang gawain. Para sa kanya, ang patay ay hindi na nangangailangan ng yaman. Isang gabi, habang naglalakad si Tomas sa madilim na sementeryo, nakakita siya ng bagong hukay na libingan. Ang lupa ay sariwa pa at sa tabi nito ay may kabaong na tila hindi pa masyadong nakalibing ng malalim. Agad na sumagi sa isip ni Tomas ang posibilidad na may kayamanan ang bangkay sa loob ng kabaong. Ang kanyang mga mata ay kumislap sa kasakiman. Hindi ito masasayang, bulong niya sa sarili. Bitbit ang kanyang pala, sinimulan niyang hukayin ang lupa. Habang hinuhukay niya ito, naramdaman niya ang malamig na hangin na umihip sa kanyang batok, ngunit hindi niya ito pinansin. Pagkatapos ng ilang minutong paghuhukay, nabuksan niya ang kabaong, tumambad sa kanya ang bangkay ng isang babaeng nakaputi. Kanyang mukha ay tila payapa, ngunit ang kanyang mga labi ay parang nakangiti. Isang biro lang ito ng imahinasyon ko, sabi ni Tomas, pilit inaalis ang kaba sa kanyang isip. Mabilis niyang kinuha ang singsing sa mga daliri ng babae, ang kwintas sa leeg nito at pati na rin ang hikaw sa mga tainga. Habang ginagawa niya ito, may narinig siyang mahinang bulong. Hindi niya mawari kung saan ito nanggagaling, ngunit tila ba ito'y nagmumula sa ilalim ng lupa. Kinagabihan, nang makauwi na si Tomas, agad niyang tinago ang mga nakuha niyang alahas. Ngunit habang natutulog siya, nanaginip siya ng kakaiba. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang babaeng kanyang ninakawan. Nakangiti pa rin ito, ngunit sa pagkakataong iyon, ang mga mata nito'y dilat na dilat, nakatitig sa kanya na parang sumusumbat.
"Isuli mo ang kinuha mo," wika ng babae sa mabigat at malamig na boses. Ang tinig nito ay parang umaalingawngaw sa buong kwarto. Nagising si Tomas ng pawisan at nanginginig, ngunit mabilis niyang binalewala ang nangyari. Isa lang itong panaginip, bulong niya sa sarili. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang maranasan ni Tomas ang mga kakaibang pangyayari. Sa tuwing maghuhukay siya ng libingan, pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid sa kanya. Minsan, naririnig niya ang mga mahinang bulong, ngunit sa tuwing titingin siya sa paligid, wala namang tao. Isang araw, habang naghuhukay, natagpuan niya ang kanyang pala na nakabaon na parang sinadyang ilibing ng kung sino. Ang lupa ay tila naging mabigat at ang bawat hakbang ay parang hinihigop siya pababa. Isang gabi habang siya ay natutulog, muling nagpakita sa kanyang panaginip ang babaeng nakaputi. Ngunit sa pagkakataong ito, ang mukha nito ay hindi na payapa. Ang balat nito ay nagsisimulang mabulok at ang ngiti nito ay nagiging mas malawak, halos umabot na sa mga tainga. "Ang mga ninakawan mo ay babawi," sabi nito. "Bawat hininga mo ay isa ng pag-aari ko." Mula noon, hindi na makatulog ng maayos si Tomas. Sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, naririnig niya ang mga tinig ng patay, inaakusahan siya ng kanyang mga kasalanan. Ang kanyang balat ay nagsimulang manlamig at ang kanyang mga kamay ay nanginginig sa takot. Hindi nagtagal, nagpasya siyang isoli ang lahat ng kanyang ninakaw. Isang madilim na gabi, dinala ni Tomas ang isang supot na naglalaman ng mga alahas pabalik sa libingan ng babaeng nakaputi. Habang papunta sa sementeryo, naramdaman niya ang malamig na hangin at ang kakaibang katahimikan ng gabi. Sa bawat hakbang, parang may sumasabay sa kanya isang presensya na hindi niya maipaliwanag. Pagdating niya sa libingan, sinimulan niyang hukayin muli ang kabaong. Ngunit habang hinuhukay niya ito, narinig niya ang isang malakas na sigaw mula sa likuran niya. Napalingon siya, ngunit walang tao. Nang tingnan niyang muli ang libingan, ang kabaong ay bukas na at ang bangkay ng babae ay nakaupo sa loob, nakangiti at nakatitig sa kanya. Napasigaw si Tomas, ngunit ang kanyang sigaw ay nawala sa hangin. Pakiramdam niya ay parang hinigop siya ng dilim. Ang huli niyang narinig ay ang halakhak ng babae, puno ng galit at kasiyahan. Kinabukasan, natagpuan si Tomas sa loob ng isang bukas na libingan. Ang kanyang katawan ay malamig at ang kanyang mukha ay punong-puno ng takot. Ang supot ng mga alahas ay mahigpit niyang hawak sa kanyang kamay, ngunit tila hindi na ito makakabalik sa tunay na may-ari.
Ang kwento ni Tomas ay nagsilbing babala sa mga tao sa bayan. Huwag lapastanganin ang mga patay. Ang bawat libingan ay banal at ang bawat bangkay ay nararapat sa katahimikan. Sapagkat ang kasakiman at kawalang galang sa mga yumao ay may karampatang parusa, isang parusang hindi lamang sa katawan, kundi pati sa kaluluwa. Sa sementeryo ng Vilsberg, sinasabing may multo pa ring gumagala tuwing gabi. Isang babaeng nakaputi, nakangiti, at naghahanap ng hustisya laban sa mga makasalanang tulad ni Tomas.